Eto, nahuli ko na. Ay, napakagandang ibon mga ka-farmer. Napakalakas. Napakaganda. Hindi ko ma, ano, hindi ko po mai, yan oh. Tingnan nyo naman. So, ayan ang ating uh, sinasabi ko po sa inyo na isa sa mga pangmalakasan natin. Uy, ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. What's that? Kambingers? Kalapati tayo eh. Bakit may kambingers dyan? So ayan mga ka-farmer, nagbakuna na kami ni Kongkong. Di ko na na-vlog. Ah, tama-tama, may natira pa ako dyan. So nakapagbakuna po kami ng ilang ano, yung mga young birds. Pati yung naandun pa sa may pugad ay pugad ano, ano ba to? Breeder cage. Mga medyo ano pa, pero pwede na yon. twenty-five uh, days nga pala, pwede na palang bakunahan. So ayan, nagbakuna na po kami. At iiwan ko na sa dulo. Doon ko na siya ilalagay sa dulo yung mga inakay ko dito para makaano na rin po, maka-exercise na, para lumakas na, makapagpaaraw, et cetera. So ayun, tara, samahan niyo po ako. At uh, kahapon naglinis na rin pala ako mga farmer. <laughs> Ewan ko ngayon madumi na naman. Nilinis ko na po yan at uh, tawag dito, nakapag ano na tayo. Uy, may kalapati sa ilalim ah. Hindi sa akin yan, dagit yan. Sabi ni Kongkong, kuya may dagit ka. Galing talaga ito sa kalapate. So ayun. Kaya ngayon ay magpaparonda muna tayo. Yan, paganda na ng paganda ang ating pigeon loft. Kahit marami tayong mga kaaway, ayan oh. Hindi naman pinapakialaman yung aking mga ibon. So far, so good. Ayan. Busog naman sila. Ba't nila ito? Oh? Ayan, pinagsama-sama ko na muna. Dami niyan mga farmer. At doon na natin yan pakakainin. Ayan, bitbitin ko lang. Ayan. At ayun na, nandun na po sa loob. Nandun sila sa dulo, yung mga young birds natin. Tapos ito, napaghiwalay ko na din yung mga ano natin, mga future breeder. Ayan, yung blue bar. Tapos yung isang blue bar ay babae din. So mukhang dalawa ang babae, isang lalaki. Pwede ano? Pwede natin pag-anuhin yan ah. So ayan, paronda muna tayo at maganda naman ang panahon. Oh. Mm. Maganda naman ang panahon. Oy, labas na muna kayo. Mga kapatid, sige na. Huwag na tayong arte-arte. May inakay, mayroon nang may inakay. Nakapagpapisa na yun oh. Bahala na siya. Labas, labas! Labas! Labas na! Labas na muna. Ikaw, ayaw mo lumabas? Sige na, labas na muna. Uy, ayun tatay ata yan. Sige na. Brown? Ayun yung, oo, tatay yun, tatay.
Oy! You have to go. Hmm, sige na, baba ka na. Uy, ay, bumaba. Talagang makulit ah. Oo, sige na, sige na. Labas, labas! Labas! Yun. Nilipad ka lang naman. Papasok din naman agad kayo eh. Ronda lang muna. Sabay-sabay na po sila. Kaya nakakatuwa naman. Ganda, no? Oh. Pag naandun po kayo, mas ma-enjoy nyo. Kasi nakikita nyo kung saan sila sumusuot. <laughs> Ganda. Ito, meron pa tayong ilan ba yan? Papaanohin muna natin sila dito. Pahihinugin. Then ititrain dito bago natin isama sa ating mga flyers. So, yan naman ay pang uh, twenty twenty-four yan mga yan. Mga singsing na yan eh. Late na ako nakapag-singsing, ano? Pero okay lang. Pwede naman yan ilaban sa old category eh. So, old bird, di ba? Category. Hmm. Ay, mga susunod ko na ano, naandyan na yung singsing, B B C twenty twenty-five. Meron na po akong uh, ilalaban sa next year kung makapag-breed tayo. So, titingnan ko. Ito, gusto kong paramihin din yung ano natin dyan, yung uh, tingnan ko kung pwede nang ipera yung ating uh, blue bar dito. Mga pangmalakasan din. So, malamang sa malamang, marami po ang magiging yaya. <laughs> Ganun talaga, no? Gagawin mo na lang yaya yung iba. Yaya po, ibig sabihin, sa mga hindi po gaanong ano sa pagkakalapate, no? Yung breeder mong pinagkukuhanan ng magandang lahi, itlog lang ng itlog. Pinapalimliman mo po sa ibang, uh, kunyari, may kasabay sila, nangingitlog, tatanggalin mo po yung itlog nila, ang lilimliman nila yung itlog ng breeder mo. Tapos yung breeder mo naman, mangingitlog yun na mangingitlog. Let's say, after ilang weeks, mangingitlog na naman ng bago. So pag nakalabas na naman yung dalawa, tanggalin mo na naman yon, ililipat mo na naman sa ano, sa ibang yaya na naman. So mas mabilis pong dumami yung gusto mong paramihing lahi. So yun po ang ano nila. Pero si Jimmy Gunn, napanood ko, kung ano yung anong yun, yun yung nag-aalaga. Ayaw daw po nila ng yaya. O, yung iba naman, lalo na yung mga nagbebenta, puro yaya ang ginagawa. Mas mabilis nilang mapoproduce yung gusto nilang lahi na binebenta nila. Let's say yung winner talaga yung ano, so ganun po ang ginagawa nila. Pwede rin natin gawin yon kung meron tayong gustong paramihin na lahi at nagustuhan, eh ganun po ang gagawin natin.
Hmm. Oh. Sarado na natin to at uh, tingnan natin kung ano. Paglinis na ako, ayan, oh, madami na naman ano. Although nakabungas din naman po ito. Kaya mas sabi ko parang mas maganda, nagkamali ako, steel matting na lang talaga, no. Kahit uh, one by one lang na pinag dikit, dikit natin, pinatong natin doon sa two by two. Pwede na siguro. Baka hindi na mahirap apakan. Tingnan natin in the future. <laughs> Ganun naman talaga eh. Or, eto, ganito. Flat bar. Diba? Or one by one. Oy, ito gusto ko to eh, mga ka-farmer. Ayan oh, pearl eye. Ah, uh, na ano, red bar. Parang ayaw ko na nga yan i-erase eh. Pero gusto ko sana i-erase, kaya lang baka mawala naman. Hmm. Lahi ni Milenyo yan, mga ka-farmer, yung nakuhanan ko niyan. Isa sa mga uh, clocker na solo clocker ng Bagyong Milenyo. Siya lang ang umuwi. Yung, yung lahi niyan. Ayan oh. Ah, di ko na po tinuloy yung iba. May mga itlog, di nilipat ko na. Kaya lang, ang hirap hulihin ng iba. So, paunti-unti pa po tayong hinuhuli. Ito, may nililimliman. Si Cartus. So, so ituloy na lang natin yan. Last na po nila yan. Ah, sayang naman po yung itlog, ano. Andiyan na eh. Malapit na mapisa. Tapos ayun, may mapipisa din siya. So, yan na rin lang. Tapos eto, ayan, gusto ko nang hulihin din. Kaya lang, hindi ko matanda na <laughs> pares nito. Ah! May listahan naman, kaya lang ayoko na maghuloghog. So, alam ko Cartus eh. Ang nakapartner nito, alam ko parang yung anak nitong dalawa. Kasi binigay sa akin yan, may kasamang inakay na ano. So, tingnan na lang natin. Ito, nagsusubo pa. Hindi ko naman basta-basta makuha. Hmm. Tapos yung kinaka-farmer Randy Meneses, ayan, shoutout sa iyo, brother. Kumusta ka na, Randy Meneses? Busy-busy ata sa mga Nokmans. <laughs> So, ayun na. Uh, unti-untiin natin yan, mga farmer. So, ayun. Oh, kunin natin yan. Kasi yung kapares niyang kinuha ko na. Eto, nahuli ko na. May napakagandang ibon, mga ka-farmer. Napakalakas. Napakaganda. Hindi ko ma, ano, hindi ko po mai, yan oh. Tingnan nyo naman. So, ayan ang ating uh, sinasabi ko po sa inyo na isa sa mga pangmalakasan natin. Hmm. Hindi ko lang masabi kung kanino galing, pero <laughs> ang ganda po nito. Ayan oh. Up. <laughs> Uy.
Napakagandang ibon mga farmer. Hen to, hen. So kaya hinuli ko siya. Kasi nakita ko binabara ako nung uh, kanina eh. Dito eh. So sabi ko, ah, hen ka. Medyo nalilito pa ako. Tapos yung isa barako, yung yung kasama niya. Ayun, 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 isa pang blue bar. Ah, dis- apat kasi to, na-disgrasya yung isa. So, ayan. Ayun naman yung uh, isa. Op, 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 lakas. Lakas siya, malakas. Ah, op, sorry. Mga ano natin, unti-unti na po nating uh, nahihiwalay. Hen section, ayan. Yan na ba? one, two, three, four, five, six, seven. Ano? Ano ba to? Pintura na. Andito pa. Wala na naman atan laman to. Ang ano ko is sa kabila, walang walang ganito mga ka-farmer, oh. Ang ano kasi hospital sana yon, pero ang nangyayari, ang hospital ko dito sa unahan. Kasi nga nakikita mo agad, gagamutin mo, di ba? Tsaka wala naman gaano nagkakasakit din. So sabi ko sayang po yung isang uh, section na yan. So young bird section na lang yon. Medyo dulo nga lang. Oh, at least yung young bird section na andoon. Paarawan ba? Ah, pangkondisyonan ng mga uh, ano natin, young birds. Tapos, ayan, nagpapasukan na. Parang hindi sila gutom, ano? Hindi kasi sila iniwan. Kanina kasi dapat magpaparonda ako ng umaga. Hala, wala naman nasa isip ko. So, ayan, hapon na lang. Pero ayan, busog sila kasi may pagkain pa sila kahapon. Medyo nag-overfeed yata ako. So, ayan, bukas eh, anuhin natin sila. Pwede rin tayong magpurga bukas. Diba? Bastonero na lang ang ginagamit ko. Okay naman. Kasi pagka yung subo-subo, nai-stress, ang hirap hulihin mga ka-farmer eh. Ang hirap hulihin. Kaya pinaka the best lahat ng vitamins at ano, eh gusto ko sa tubig to make it simple. Ang hirap manghuli, malaki po yung loft. <laughs> Kaya nga ngayon, ayan, oh, ang hirap po manghuli ng mga ano natin, barako natin. Eh medyo malaki kasi nataas ano. Kaya may nakita akong mga loft. Abot kamay nila yung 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 naaabot po nila yung uh, kisame. Yung taas ba? At least mabilis hulihin. Eh ito, napakahirap po manghuli. Oh. Mataas. Kahit nga dito sa aviary, medyo napalaki din yung bagay. Aviary means ano, di ba? Ah, para relax po sila dito. So, iwas sakit. Ayun na, yung mga young birds natin nasa taas na. Oh. Eh napakagrami na natin <laughs> kalapati.
<laughs> Kaya gusto ko po munang subukan. Training muna kung sino matibay, saka pagpipilian kung sino isasali. Ano? Oh, kaya lang ay uh, itong pearl eye natin na isa, ayan oh, ay pinag-iisipan ko po yan kung isasali ko. Hen yan eh. Or i-breed natin sa tatay. Kasi yung tatay niyan, pwede ko nang ihiwalay ito eh, hen section na lang natin yan, ano, para hindi na po ma, ano, madali. Dalawa yan eh. May cock naman yung isa. Ganyan din po ang kulay. Imbrek yan. So, ah, ito yung barako. Barako. Barako siya. Yung isa. Yung isa nasa labas pa yata. Isa itsura nila eh. Asan ba yung isa? Yung isa itsura niyan. Dalawa yan eh. Dalawa po yung uh, red bar. So, mukhang barako. Ito yung barako. Hmm. Basta yan, mag-ano muna tayo. Papahinga muna tayo sa pagpaparami. At uh, napakarami na nating ibon. Tayo naman ay mag-aaral pa. Breeding naman ang ating uh, pagtutuunan ng pansin. At uh, itong mga to, eh, pampasaya yan mga farmer. Nakakapagpaligaya sa atin yan. Makita lang natin lumilipad eh, masaya na tayo. So, ayun. Tapos naman nakikita ko yung loft. <laughs> Sabi ni Bebe, kung di ka nagpagawa, may solar na sana tayo ngayon. <laughs> Sabi ko, ya mo na, naandyan na yan eh. So, ayan. Kaya ako na ito, ay, may kalapati na punta dun na. Ando sa lupa, kumakain sila. So, ayan, nakakalimutan ko. Kailangan ko din pong maglagay pala ng ano, dito sa aking, uh, ano, uh, lagayan ng mga storage room natin, pagkain, et cetera, supplement. Kailangan kong kumuha ng isang parang lagayan, yung mga redstone, yung ano, yung uh, grits, yung mga hinahalo sa pagkain, naandun na sa baba. So, ano na lang ako ng bukas na lang tayo, kukuha na lang, ayusin po natin yan. Kaya lang, itong mga to, pagka nakasara po dito, nangyayari, pumapasok sila doon sa kabila kasi kailangan kong buksan, gawa ng yung hangin, kailangan pumasok kasi pag umaga eh. Pumapasok po sila doon, nangangalkal ang mga kalapati natin. Nangangalkal po sila. <laughs> Ay nako. Nakakatuwa naman. So, ayan, may mga inakay pa tayo. Ito, ayan, imbrek din yan. Na ano, yan, palit patuka naman yan. Barako din mga farmer, yun lang. Barako din po siya. Oh. Yung red bar na yan, barako din po yan. Actually, hiniwalay ko na yan kasi pumaris na siya eh. May pinarisan na po yan na ano, mga matandaan kung alin. Bio pigeon ata ang pinarisan niya, alam ko eh. Oh. Yan oh, barakong barako. Mm. So, Bukas, manghuli uli tayo. Ayan oh, may pumasok oh. Tingnan nyo oh. Nangangalkal din oh. Ayan. Papakain pa pala ako ng putulan tuka. Hmm. Oh, anong ginagawa nyo? Yun, yung break na isa. Nag, gusto na yata mangitlog yun eh. Kailangan na yata nating i... Wala yun ah. I, pero ayan oh, isa. Ito yung hen. Pearl eye. Ayan oh, ayan po yung hen. Kamukhang kamukha ng isa no. Kapatid niya yan. Kaya lang hindi sila nestmate. Kaibang generation sila. Third clutch yata ito, second clutch. Ang ganda niyan mga, oh first clutch, hindi ko na masyado matandaan. First clutch yata. Ayan oh. Hen yan mga farmer. So, pwede nating anuhin yan, kuhanin. Pagpares na lang natin doon sa, pwede rin sa kapatid niya, no? Ayan oh. Hmm. Maganda. So, ayan, hanggang dito na lang po. At bukas ay uh, ganun pa rin. Pigeon lock pa rin tayo. At pigeon pa rin tayo mga ka-farmer. Paparonda tayo ng maaga. Subukan natin. So, busy rin ako bukas. May pupuntahan po kami. May mga pipick upin daw sa tindahan naman. <laughs> Alam nyo, isa sa mga mawawala sa akin, pag nag-race po, yung excitement ng pag-aabang. Alam nyo kung bakit? Conflict na po sa schedule ko sa kainan. So, wala tayong magagawa. Kailangan nating unahin yung dapat unahin. So, ayun lang. Ang isa sa mga kinalulungkot ko. Kasi Sunday po palagi ang datingan. Sunday. So, pagbabasket, di na natin kailangan yon. Ano, eh, kaya naman nating ipabasket yon kay Allen, kapatid ni Rambo. So, ang problema na ko na lang po ay uh, kung paano ko hahatiin yung katawan ko sa pag-aabang ng uh, mga tao ah. Pag-aabang ko ng uh, kalapate galing sa race. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.